Oh, ito guys, oh. Yun. So gagawa tayo ng tulay dyan. Yung lusot ng galing ng Zaragoza is dito. Medyo malapit-lapit na rin siya sa Aliaga. Ay, yung mga panambak, oh. Ang taas. Kakanan tayo dito guys, ha. Pagkabalatuan, kakanan ka. So what is up mga katropa? Andito tayo ngayon sa aking bagong na-discovering daan, ano? Na ang labas nito guys ay papunta rin ng CLLEX. So pinayagan tayo ni Bossing na dumiretso. At titignan natin yung kalsada na to kung saan yung labas nito guys. At para malaman nyo din kung pwede na bang dumaan dito, ano, yung mga sasakyan, mga motor. So ito, ang labas nito guys ay CLLEX. Yun. Ay, maganda. Maganda to. Hindi ka nadadaan ng Santa Rosa. Ito ah. Kung matraffic, Santa Rosa. Hindi ka na dadaan doon. Ayun. Ito pala yung ginagawa guys. Ano? Ayan oh. So dito banda sa dulo, hindi pa tapos. So medyo matagal-tagal pa pala to. Dito mo. Ayun. Ay, ayun pa oh. Dito. Okay. Tara, diretso tayo. Diretso tayo konti. <laughs> Para makita natin. So ito guys, piniprepare pa lang yung kalsada para sementohin, ano. Ayun. So yung sa dulo, titignan natin, ha. Pala. Ay. <laughs> Malambot. <laughs> Ito yung sinasabi ni Kuya, rough road pa. Ayun. Tignan natin, ha. Kaya, kira na. Ayun, do not enter daw. Ayun guys, so yun. Hanggang doon na. Construction ongoing. Hindi pa pwede. Dito daw, dito, dito. <laughs> Dito, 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 dito. Ayan. Ayun. Pwede pala eh. Dito na natin kung saan yung diretso nito, ano. Kung Hanggang saan? Ayos. So, ayun. Ba, parang trail to guys, oh. Oh, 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 oh. Oh. <laughs> Yup. Oh. Oh, ba? So, ang ganda, no? Yung madaanan nyo is, yung gilid niya, yung kalsada is, yung gilid niya is puro bukid. Ayun, oh. Ayun. Tapos, hop. Lolo, lolo. Hanggang dito lang yata, ano? <laughs> Ay, hanggang dito lang. Ah, pag ganun, tatawid ng tulay. Yeah, pwede pa daan, pwede puntahan doon?
Zaragoza doon?
Dulo?
Diretso ka lang dito, dito, ano.
Pero meron sa doon ng selection.
Oo.
Ah, pwede na. Okay, sige, sige.
Tiago na yan.
Ha?
Saan ka papunta, Tarlac?
Ah, hindi, Cabanatuan. Pwede. Ah, sige, sige. Sige.
Kanan ka na lang, dito lang.
Okay. Dito ako, kanan, ano? Okay, thank you. Ayun, guys. So, pwede, pwede. <laughs> Oh, ito guys, oh. Yun. So, gagawa natin ng tulay dyan. Yan siguro, piniprepare na yan. Ano? Yes. Ito na guys. So, malapit lang siya. Yung entry point niya is malapit lang sa Zaragoza. Ayan. Ganda, no? So, pwede na pala dumaan dito eh. Basta mga motor lang, tsaka tricycle. Kahit nga sasakyan, pwede eh. Tara, tara guys. Puntahan na natin guys. <laughs> Na-excite naman ako. Oop, yeah. Ooh. Yun. Yun. Naayos na nila yung ano. Ayun yung mga pison. Lolo, ang laki. <laughs> <laughs> Eee! Grabe. Sabi nakakasalubong din naman tayo mga kamotor eh. Ayan. Ayun yung mga panambak oh. Ang taas. So, siyempre tataas nila yan guys. Okay. Ayun, anong labas nun? Yun. Oop, yeah. Ayun, CLLEX oh. Kabang doon. Ah, tara, tara. Tanong tayo dito sa nakaposte oh. Yeah. Construction area. Boss, hindi ba pwede pumasok doon?
Saan kayo pupunta, sir?
Sa Cabanatuan. Hindi, para pa-video ko lang.
Pagka ganun mo, sir, kakanan kang ganun.
Ah, sige.
Huwag ka, sir, papanik na kuwan at pagka wala papatak.
Tarlac yun. Ah. Sige, sige. Lagi naman ako dumadaan dyan.
Sige, sige.
Sige, sige. Thank you. Tara guys, diretso tayo. So, dire-diretso lang. Malapit lang. Ayun lang siya guys, oh. Ito lang pala. So, meron din ditong part na sementado na. At saka rough road. Pero okay lang. At least nakikita mo yung development, di ba? Unti-unti na nilang inaayos. Diba? Ayan. Medyo matagal-tagal pa siguro ito. <laughs> Mga this year siguro matatapos na ito. Diba? So curious lang tayo tapos kung saan yung lusot dito. Kung saan banda yung lusot ng ginawa nilang exit at saka entry point simula ng Zaragoza, no?
Yeah. Ayun. Tup, yeah. So yun na yung CLLEX guys, malapit na. Ayun. Bossing, makiran! Dito ba? Dito, diretso tayo. Ayun sina, yung mga sasakyan dito ito na pupunta oh. Mga ano siguro yan, mga contractor. Tayo, wala naman tayong ano dito eh. Yun. Akit pa. <laughs> Akyat. Ay, ito, okay. So, kakanan tayo dito guys. Okay. Kakanan tayo dito guys ha. Pagkabalatuan, kakanan ka. Ito na yung ginagawang ano, parang overpass. Yan, yung nadadaanan natin. Yan pala yan, ang lusot niya, no? Galing, ano? Yan pala yan, yung matagal nang ginagawang overpass. Yan na pala yun. Tapos, yung lusot na galing ng Zaragoza is dito. Medyo malapit-lapit na rin siya sa Aliaga. Tapos, siyempre, magdandaan tayo dito guys at maraming mabibilis dito, di ba? Kaya tara, let's go! So yun guys, at least nalaman na natin yung kalsada na magkokonekta mula Zaragoza entry point papasok ng CLLEX, di ba? At least meron tayong update or meron tayong alam sa ginagawa nilang kalsada. Okay? Let's go!